Actually, first time kong mag, ano, mag, uh, pitas ng <laughs> ganito. Kasi sa Manila, binibili lang eh. Dito, yan, pinipitas.
Pag may tanim ka sa backyard, tapos sariling pitas, masarap.
Oo. Ay, ang gwapo niya.
Maraming nagliligaw sa'yo.
Ay, sino?
Papatay tayo dyan.
Ang dami niya nililigawan?
Binuking mo na ako, Makoy, ah. Nakabidyo pa naman tayo. Oh, honey, bibigay ko tong talong ko sa'yo. Ingatan mo. Masarap po iyan.
Ah, mga kababayan dyan sa lahat ng probinsya ng Pangasinan, eh, eh idadala ko po yung idol ng bayan.
Oh.
Tinutulungan kahit na mahirap, mahirap man o mahirap man o mahirap man. Nandito si Daddy Frankie at saka yung uling asawa niya.
Huling asawa?
Ah, ah, asawa niyang isa.
Oh, patay tayo dyan. Delikado to. Oo.
Madam, hindi ko yun. Madam Rosel.
Ay.
<coughs> Ay.
Itong picture niya sa akin.
Oo. Okay, so sasamahan mo kami ngayon.
Oo.
Okay, mga kababayan, mga kabarangay, andito ngayon si Mami Rochelle. Binisita niya ang ating mga uh, beneficiary. And then, wala kaming ano, ulam mga kababayan, wala kaming pananghalian. Kaya mamimitas tayo ng sitaw. Samahan niyo po ako sa mga hindi pa marunong magpitas ng sitaw. Yung mga hindi pa naka-experience, samahan niyo ako para mai-tour namin kayo sa aming ano, uh, gulayan, no? So, simula tayo dun, Han, sa ampalaya and then sitaw.
Mm. Pag ano?
Pagkaya pa, talong, no?
Mm.
Although, sabi ni Bandam, sawan-sawa na sa talong eh. <laughs> Ayan, tara mga kababayan, samahan niyo kami. Tara Makoy, tagahawak ka na napitas namin.
Makakapasok tayo dyan.
Ha? Pwede, ayan oh. Oo, oo. O, sige, pasok ka na.
Ah. Dali lang.
Ayan.
Si Ad, Baldi.
Okay.
Hook.
Tapa.
Balik ka na.
Yan. <laughs> Okay. Mga kababayan, oh. Ang daming sitaw. Ayan, oh. O, ayan. Pitas ka, han. Huwag yung masyadong maliit para lumaki pa. Ganito, han, oh. Titwist mo lang para hindi nasasaktan yung sitaw.
Ah, twist lang. Ah, sige.
Kunting twist and then hila. Okay? Tinan mo, tinan mo.
Okay.
Ayan, oh. Hindi pa dito, ha. Pag ayan, pasalungat.
Mm.
Ayan, then hila.
Okay.
Okay?
Pag ganyan.
Ayan. Ang, ang ganda mga kababayan. Oh. Ang dami, oh, sa baba. Oh.
Pa-twist.
Hmm. Oh.
Ayan. Ganda.
Para bubunga ulit. No?
Ay, may ano.
Oh. Di ba? Hindi ka na bibili. Hindi na tayo bibili mga kababayan. Sitaw lang, adobong sitaw, sinigang. May nagpitas na dito kanina eh, kapitbahay namin. Oo.
Ayan. <clears throat> Ganda ng sitaw, oh.
Oo, kasing ganda ni Mami Rochelle.
Bata pa. Kaya lang bata pa ito.
Bata pa.
Mm.
Marami naman dyan. Sa, pasok din ako, Han.
Oh, halika rito.
Para, ha?
Buhatin din kita. Buhatin kita.
Yes, of course.
Halika.
Hindi, kaya ko na. Hindi, okay lang. Mamaya na.
Okay lang ba itong napitas ko? Tingnan mo.
Oo. Mamaya na. Ako na. Makulit. <laughs>
<laughs>
Wag na ako alalayan mo, kaya ko pa.
Ito oh. Ang ganda. Bata pa.
Ganun, dami.
Mm.
Hanggang sa baba.
Ito ano, payat pa. Yan. Ayan mga kababayan. Ang sarap pag pinipitas to. Kasi once na pinitas namin, tas lulutuin namin, ang tamis-tamis niya. Unlike talaga sa mga binibili sa palengke. Yan. Actually, first time kong mag, ano, mag, uh, pitas ng <laughs> ganito. Kasi sa Manila, binibili lang eh. Dito, yan, pinipitas. Eh, sabi ko kay D F, pag pumunta ako dito, mamimitas ako. Yan. Yan, ganyan, oh. Ang ganda. Bata pa. Ito mga masasarap, mga bata. Diba, Han?
Hoy!
Yung mga,
Sige lang.
yung mga bata masasarap. Agi.
Ha?
Yung mga bata.
Oo, masasarap na eh.
Ito, yung ganito.
Yan lang.
<clears throat> Ito pa. Ay, pwede ba ito? Ito.
Dami oh.
Hmm.
Mga kababayan, punta kayo dito.
Pwedeng mamitas.
Pwede kayong mamitas.
<laughs> Libre. Libreng mamitas.
Yung mga walang pang, pang-ulam. No?
Dito, marami dito sa Daddy Frankie.
Oo.
Marami nga eh.
Ayan, oh, ang dami.
Hindi na nga napipitas, marami ng tuyo.
Oo. <clears throat> Kaya kailangan pitasin na.
Punta lang kayo dito.
Ayan, oh. Dami.
Dami.
Mm.
Sasawa ka dyan.
Magsasawa. <laughs> Magsasawa ka mamitas eh.
Oo. Tinanim-tanim lang namin to mga kababayan, no?
Ito, to, to, to. Ganda.
Oh, ngayon, ani na. Kaya tama talaga, pag masipag ka lang talaga sa probinsya, hindi na ka nabibili ng panggulay mo.
Mm.
No? Adobong sitaw, masarap.
Ngayon ako naniniwala na ganito eh. Before hindi.
Na ano?
Na pag pinitas mo, tas ano, pag kinain mo matamis.
Oo.
Mm.
Ah, dati hindi ka naniniwala na sinasa- sa sinasabi ng mga tao na pag may tanim ka sa backyard, tapos sariling pitas, masarap.
Oo. Oo.
Ngayon naniniwala ka na.
Oo, kasi nakatikim na ako.
Wow. Yun ang gusto ko sa'yo, honey.
Matamis. Kaya nga.
No? Shout out po sa mga kababayan nating O F W. Alam ko namimiss ninyo yung magpitas ng uh, sitaw.
Yes.
Kaya pag may time kayo, pwede rin kayong pumunta dito, mamasyal,
Barangay Aliaga, Malasiqui, Pangasinan.
pa, para magpitas din kayo.
Iyon. Mm. Ah.
Yan oh. Ganda oh. Tingnan mo, oh, batang bata.
Marami kayong ma-experience dito, pati talong.
Ay, yung talong. Doon.
Pitas kayo ng talong.
Okra.
Ayan. Kamatis, meron din.
Ah, may kamatis tayo.
Wala.
Meron.
Ay, maliit pa to.
Pupunta tayo doon, papakita ko sa iyo, Han.
Payat pa. Mm-mm. Saglit. Dito. Oh, ang dami na oh, natutuyot na siya.
Alam nyo mga kababayan, nung pandemic time, umiiyak si Mami Rochelle.
Bakit?
Kasi,
Yan.
Di ka nakita?
kasi nagsara yung restaurant namin sa Olongapo. Sara, nagsara. Lugi kami doon ng ten million. Kasi pinakonstruct ko yung restaurant namin sa Olongapo. ten million. Umiiyak siya. Sabi ko sa'yo, huwag kang umiyak. Ganun talaga ang buhay.
Oo.
Huwag kang mag-alala. Ano't ano man mangyari, hindi sa inihiling, mag-close man lahat ng business natin, uuwi tayo ng probinsya, magtatanim tayo, kako. Yun, pandemic time yun mga kababayan, nung nag-close yung restaurant namin sa Subic.
Ito.
Kaya umuwi yung mga executive chef namin na Hapon, umuwi ng Japan.
Wait lang. Ito na lang. Ah.
Yun po yung mga
Uwi. Ay, galing ka ng Japan?
business namin noon.
Hindi, yung mga chef namin umuwi ng ano, Japan na. Yung mga executive chef doon.
Kaya ito yung namimiss ko sa probinsya mga kababayan na hindi, hindi
Tira dito?
Oo.
mapapantayan ng iba. Kung lumaki ka sa probinsya, maraming ano, grasya basta masipag ka lang.
Lagay mo dyan.
Di ba? Kaya kahit maggapas ng palay, kinalakihan ko yan. Sipag lang talaga.
Kaya na nagluluto ko doon sa Permina,
Oo.
Mm-mm.
sa Timina.
Oo. Alam mo pala Makoy, ha? Nagluluto ako noon.
Sinasabi niya, chef ka pa, chef ka daw doon.
Oh.
Ang gwapo, ang gwapo mo doon, maraming nagliligaw sa'yo.
Ay, ang gwapo niya. Ay, sino?
Ah, patay tayo dyan.
Ang dami niya nililigawan? Loko to si D F ah.
Binuking mo na ako, Makoy, ha? Ha? Nakabidyo pa naman tayo. Tayo malalaman nila. Ang dami ko palang nililigawan.
Wala. <laughs> Biro lang yun.
Kala ko ba kakampi mo ko?
Ah? Meron pa siyang sinasabi kanina, Han.
Ano?
Wala.
Ba- <laughs> Bakit dinideny mo? Loko ka. <laughs> Sabi mo kanina eh. Sabi niya, Han, bodyguard mo daw siya.
Oh.
Pag mambabae ka raw, sumbong ka daw niya sa akin.
Hmm.
Magte-text daw siya, okay, tatawag siya sa akin.
Pusang gala, bawiin ko na yung cellphone na binigay ko sa'yo.
<laughs>
Ha?
Ganun ba?
Abay, sabi mo kanina, di ba? May ebidensya!
Ay, hindi, ay, sitaw. Ayun.
Wala lang.
<laughs> May ebidensya.
Aray ko.
Wait lang.
Ayan mga kababayan, yung mga gusto ng sitaw, talong, no?
Ito, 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 ito.
Punta kayo dito sa garden nila.
Punta lang kayo dito.
Punta lang kayo dito. Libreng pitas.
Libre. Libre.
Ma-experience nyo magpitas, tapos sa uh, luto nyo, matamis.
Sa garden ni Daddy Frankie. Yan. Mm-mm.
Ayan, ang dami, hindi, natutuyo na nga eh.
Sobra. Aray ko.
Dahil hindi napipitas lahat.
To, to, to. Yung straight. Hawakan mo na. Diba han yung dahon din niya kinakain?
Oo, yung talbos.
Yung talbos niya. Masarap to.
Kaya lang, hindi pwedeng pagka ang interest mo eh bunga, hawakan mo, bunga lang.
Oh.
Madam.
Kasi masasaktan na siya pag tinalbusan mo eh.
Ah. Ay, ganun.
Oo, di ba? Lalago na naman ito kasi umulan kahapon.
Madam, Merry Christmas sabi ko.
Happy New Year! Dun sa Manila, mahal na ito.
Oo ah.
twenty. twenty isang balot yan eh. Sa bayan.
Yan. Ayan na. Ang dami na. Ganda. Green na green pa talaga.
Yung mga kababayan, oh. Pag may tinanim, may aanihin.
May aanihin.
Ah, di ba? Libre na. Okay, tara, dito tayo, Han. Yung timba mo, Makoy. Ang timba, hindi pang sitaw.
<laughs>
Pantalong.
Pantalong daw.
May gusto ng sitaw, di ba? Pag may taniman talaga, may palay, wala problema, bigas, tapos may taniman. Ah, dito naman tayo sa talong. Tara, dali mo yung timba mo, kuha tayo kunting talong.
Asa na? Kaya mo.
Ayan, tataas na. Ay, sayang yung kamatis, nahinog na.
Ay, yan pala yung kamatis.
Oo, naulanan na.
Hmm.
Oo.
Pwede pala yung kamatis na dilaw, ano?
Oo.
Okay na.
Dami, oh.
Aray ko.
Hilaw pa.
Nahilaw pa yan sa ilalim. Ayun oh, may hinog na isa. Kaya lang layo.
Saan?
Ayun oh, nandun sa dulo.
Saan dulo?
Yun.
Hoy! Nalaglag. Oh.
Pwede na to, han?
Oo. Pagdating natin sa bahay, hinog na yan.
Hmm.
Hmm. Ayun.
Yun nga, sabi ko. Hindi ko abot eh. Ay, yung kamatis. Dali.
Ang kamatis, marites.
Hoy! May tubig!
La.
Diyan ka na lang, Han. May tubig dito.
Hmm?
Kuha ko talong. Ubusin.
Wow, maliit yan.
Dati-rati, naghahanap kami ng talong.
Hmm.
Ngayon di na.
Ah, dami na.
Ayan, sarap.
Hindi na kayang kainin.
Yun nasa dulo baka kasi maano.
Umulan eh. De, hila lang patasan.
Hila pataas?
Mm-mm.
Ah, okay.
Yan, dami yan. Pasok ako sa loob, Han, para taga-abot ka na lang.
Ayun nasa nasa gitna yung marami, ay yung malalaki
Oh, eh, kasi hindi sila pumapasok dito eh.
Hmm. Sige, abot mo sa'kin. Ang kikinis.
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan.
Medyo mainit lang.
May barangay.
Ay, wow, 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 wow. Mm, sarap. <laughs> Hindi na kailangan palakihin kasi, lalo na pag sarili mong tanim.
Hmm.
Kasi mga kababayan, yung ganitong uh, kalalaki, ilaga mo lang yan. Masarap na. Hindi na kailangan lumaki ng gusto.
Lagyan mo, lagyan mo bagoong.
Pa, parang bubot ba? Di ba? Dalawang variety kasi yung tinanim namin dito mga kababayan. Ito maiksi lang.
Okey na.
Di ba? Pagpakbet. Tapos doon pang torta. O, dito naman. Olika, honey, dito.
Ay, babati ko pala yung kwan.
Aray ko! Yung?
Sir, babati ko pala yung mayor ng Santa Barbara.
Oh. Oh. Batay.
Pwede.
Oo.
Pwede.
Sige, batiin mo.
Dapat yung eh.
Ah, binabati ko yung mayor ng
Pa hindi ako makakapasok Han, madu maano, maputik.
Ah, pasok ka.
Santa Barbara, Pangasinan.
Halika rito.
Aray ko.
Yung isang mayor dyan sa Santa Barbara. Happy Pista po sa pista nyo sa dyan. Sa December one at saka thirteen.
Basa eh.
Mayor Carlito G.
Halika rito, Han. Tapos
Sandali.
Sapal Senior
sila, pasok sila dito. Diretso lang.
Maano ba, maputik.
Dako. Oh. Oh.
Madulas yung tsinelas ko ba?
Hindi. Oh, halika dito ka.
Ayan.
Oh, honey, dito ka. Harap ka sa kanila.
Basa na.
Oh, honey, bibigay ko tong talong ko sa'yo. Ingatan mo. Masarap po iyan. Ha, mga kababayan, no? Lagi kong binibigyan ng talong si Mami Rochelle, eh.
Bakit ang liliit ng talong mo?
Hindi, yan yung masarap. O, ikarga mo.
Wait lang. Sit lang, di ko abot.
Bakit ako kaya ko hawak?
Ayan. Ilaki kamay mo eh.
Oh, oh, di ba? Pakita mo.
Ayan, oh.
Hop!
Up! Wait lang. One, two, three.
Ayan, di ba?
Ang gaganda ng talong mo, Han.
Tapos, ha?
Ang gaganda ng talong mo.
Ang ganda ng talong. Tapos mga kababayan, sili naman. Ayan, oh. Oh, yung mga sili panigang, di ba?
Oh. Paano to?
Pang backyard lang yan.
Agi, agi.
Halika.
Wait lang. Ikaw naman, ngayon lang ako talaga nagganto ba? Dati, yung kalamansi ba yon? Yung nag...
Hmm?
Ay, hindi, okra.
Hmm. Oh, nakaraang taon, nakaraang taon naman mga kababayan, tanim namin dito, okra.
Okra yun. Okra. Mm. Yun yung ano, kumuha ako ng okra.
Oo. Dami, kasama pa si Sweet Charm.
Oo.
Ayan, sili long.
Yan, sili lang, oh.
Ayan. Tapos may siling labuyo. Ito mga kababayan.
Panigang.
Pakita mo yung sili labuyo natin. Ang dami. Daming bunga.
Uy.
Ito.
Hindi ko kaya.
Wow. Kuha rin tayo. Alam nyo ba si Daddy Frankie, hindi kompleto ang kain niya kung walang sili.
Ah, lagay mo.
Daddy Frankie, huwag mo ipupost sa Facebook yun ha.
Alin?
May picture namin ng asawa mo ha.
Hmm.
Magagalit yun.
<laughs> Picture namin ng asawa.
Magagalitan ako dun.
Wait lang, Han. Paano ba ako ano hahakbang?
Ha?
Eh,
Problema mo yan? Malaki ka na.
eh baka matalisod ba ako?
Kaya? Hop, hop, hop. Okay.
Ano to? Ay, pula.
Sili.
Siling labuyo. Saan na yung siling labuyo?
Labuyo yan. Ito si...
Pwede na ba to? Green, Han?
Oo, yung green na green. Lagay natin sa suka.
Ito yung malalaki, oh.
Mm.
Paano to magbunot? Ganun din.
Ha? Mm. Yan lang.
Ganyan.
Lang. Oh. Huwag mo hilahin.
Mm. Ay, ganun.
Hanapin mo lang yung twist niya. Yan lang. Bibigay yan.
Mm-mm. Ito na.
Madali. Yan.
Kuha ko na.
Pipitasin mo lang ngayon. Madali. No? Oh. Panggulo si Makoy eh.
<laughs>
No, Makoy?
Hindi nga eh.
Ha?
Hindi daw.
Hindi nga. Hindi lang.
Yan.
Ang dami sa loob, mga kababayan, talong.
Kasi mga kababayan, ngayon lang ako talaga nagganto.
Kaya kung sino yung may gusto ng talong dyan, oh.
Yan.
Naku.
Bibintan nyo.
Dami, oh.
Hindi.
Marami kayo bibintan.
Bigay na. Daming talong. Basta pangulam lang sa bahay. Walang problema.
Pupunta ko dito pag wala akong tawag.
Mm-mm.
Oo. Kuha ka lang.
Ang dami, mga kababayan.
May kumuha, sabi, wala dito si Daddy Frankie. Sabi, patay tayo dyan.
<laughs> Punta ka lang.
Ayan. Diba? Ang dami. Halika na, Han.
Kahit wala si Daddy Frankie.
Tama na. Hindi natin kaya yan. No?
Mm.
Salamat po sa inyong lahat, mga kababayan, sa sumama sa amin sa pag-harvest.
Yan.
Ayan, hanggang doon yan. Ay, yung ampalaya, hindi tayo naka-harvest.
Oo nga. Saan ba yun?
Sige, sa sunod na lang. Bukas naman.
Ganda, oh.
Ayan. Dami. Sililong, di ba?
Mm.
Makakabuo na tayo ng gulay dito. Let's go. Salamat po.
Okay. Thank you, thank you.
O, ikaw na, honey.
Alam mo yung sa ulo ko.
Ah, bakit?
Wala, mainit eh.
Ay, may pawis ka.
Ayun.
<laughs> Inggit si Makoy.
Ay, ganun.
Ayan. Okay. Kate. Ayan, mga kababayan, oh. Ang dami. Oh, yay.
May pang-ulam na.
Ay, may kamatis na gulong.
May pang-ulam na.
Yeah. Ulam natin mamaya pakbet, ah.
Hmm, eto pa.
Tapos may native pa na manok. Ang dami pagkain dito, guys. Ayan. Lapag mo lang dyan.
Yan, sili.
O, ano masasabi mo sa mga kababayan natin?
Ay, mga kababayan, ah. Punta lang po kayo dito sa garden ni Daddy Frankie. Ramen.
Munting backyard ng Team Daddy Frankie, mga kababayan.
Oo.
Tingnan nyo, di ba natatandaan nyo yung sinabi ko nakaraan nung unang-unang ani namin, sabi ko after fifteen days, hindi mo na kayang sustain yung bunga niyan. Ayan na nga, mm-hmm. Ang dami na. Kaya, ayan, sinong may gusto ng talong, punta lang kayo dito, magpitas tayo, sitaw. No? Oh, kausapin mo yung followers mo.
Kamatis.
Oh, pagod ako.
Kamatis yan, sili, yan, sarap. Mm. Yan, mga ganyan, masarap. Kaya mga kababayan, punta po kayo dito. Huwag kayo mahihiya. Open lang po.
Yeah, ang sarap nito.
Kaya,
Hmm?
yun, kaya ano yan?
Laga na ganito na lang.
Ah.
Laga ganito na lang.
Oo, pwede rin. Masarap.
Oo, buo. Tapos sausaw sa bagoong.
Hmm.
Kain, masarap, no?
Ito adobo.
Adobo sitaw. Mm. Kayo mga kababayan, anong gusto nyong luto sa talong? No? Sa akin, torta o kaya prito, isubsob lang sa bagoong, okay na. Tapos yung sitaw, yun, sinigang, adobo, masarap. Ikaw, honey, anong pabor, anong gusto mong luto?
Favorite. Adobo ako.
Adobo ka.
Masarap. Just pakbet.
No, ganun naman talaga. Kadalasan naman sa mga nanay, adobo. Kailangan may toyo lagi.
Oh, <laughs> hindi naman.
<laughs> Ah, di ba?
Tsaka pakbet, di ba?
Ah, pakbet din.
Mm, masarap.
Okay. Si Tita Anis, kumakain din ng pakbet.
Oo, Tita Hades, kain. <laughs> Makain ka ba ng pakbet?
Shoutout po sa mga kababayan natin O F W. Alam ko namimiss nyo na yung buhay probinsya. Namimiss, alam ko namimiss ninyo yung pag magpipitas ng pang-ulam sa likod lang ng bahay, di ba? Kaya iba talaga. Kahit sabihin natin mga kababayan, magtanim ka lang ng anim na puno ng talong, good for uh, one house lang yun. Kumbaga sa isang pamilya, kahit papaano makakatulong yun eh. Tapos tatlong ampalaya, pag kumalat na yun, marami ng dahon, di ba? Tapos may sili, parang gawing halaman din, ituring natin silang halaman. Ano, di ba? Yung garden-garden. Malaking bagay po. May kangkong din kami, kaya sinigang, hindi ka na, hindi na lahat bibilhin. Usually, bibilhin mo asin, ganun. Di ba? Okay, maraming maraming salamat.
Pero yung mga sangkap na gulay, yan. Ah, mga kababayan, punta lang po kayo dito, open po kayo. Mag-iingat po kayong lahat at maraming maraming salamat po.
Bye-bye!
Bye!
God bless po.